Good day mga moms and sirs! My name is Rizame Rojobelio and welcome back to my YouTube channel, Ritch Garden. Ayan. <laughs> Medyo basa yung floor kasi kaninang umaga lang nagdilig kami ng husband ko dito. Nagpatulong ako sa kanya na diligan lahat ng mga succulents at cacti dito sa rooftop kasi pag ako lang talaga kailangan ko ng half day kumbaga para matapos lahat to. <laughs> Napakadami na kasi, tingnan nyo. Dali. Dali. Yung iba, hindi ko pa natapos ayusin. Pero yung iba, natapos ko din. At least may improvement, kumbaga. Ayan. Ilang days na pala na umuulan dito. Kaya happy yung mga succulents ko dito sa labas. Dahil hydrated na kumbaga. Ayan. Ay, sandali. Kinuha pala ng husband ko yung shade dyan. Ayan. Yung cover dyan. Kasi yung ibang mga succulents, nag-iiba na yung color nila. Then, medyo nag-i-etiolate na kumbaga. Kaya, pinakuha ko sa kanya yung shade. Pero at least lang na nandyan lang. Kasi pag sobrang init na naman, ibabalik yan ulit. Wait. Umiiba na kasi yung color. Iba yung topic natin. <laughs> Iba yung sa isip ko, ano ba? Ayan. Ito lang ata yung stress kasi yung half na portion dito, naiinitan talaga. Pero ito, parang katulad nito, <laughs> hindi stress, katulad dito. Na yung pointed leaves niya, parang ano ba yun? Nag-red? Parang ganun. Ayan. Super lush, di ba? <laughs> Tapos yan, pinaparecover ko pa kasi yan yung resulta ng kasagsagan ng super init ng ilang months. Tapos hindi ko pa nadidiligan kasi walang ulan eh. <laughs> Kaya walang tubig na pangdilig sa kanila. Tapos, for today's video pala mga moms and sirs, kakatingan natin etong napakalush at napakalaking pot na Arunpie. Ayan.
Medyo basa pa kasi kaninang <laughs> umaga lang pinasuyo ko sa husband ko na kunin doon sa corner ng mesa para ilagay dito kasi kakatingan ko. Hindi, ay kakatingan ko to, hindi propagate ko mga moms and sirs ha. Kakatingan ko to para gawing souvenirs. Ayan. Itutusok ko na lang dito later pag after ng vlog para mabilisan lang. Then magpapatulong na lang ako nalagyan ng lava rock sa husband ko. Ayan. And then later, i-update ko kayo sa mga cacti ko mga moms and sirs. Umpisahan na natin mga moms and sirs at samahan niyo ako sa vlog na to. Isi-set up ko muna yung stand para paglagayan ng cellphone kasi hindi ko alam kung saan ko ipupwesto ito. Sige. <laughs> Sandali. Ito yung pinili ng customer na pang souvenir sa kasal niya. Kaya okay lang kasi napakadami naman dito yung mga Arunpie ko. Tapos yung sa likod ko pala, mga propagation ko yan ay Arunpie. Ayan. <laughs> Mabilis lang kasi propagate yung mga Arunpie, mga moms and sirs. Via leaves man yan or via stems. 100 pieces pala yung in-order niya. Tapos, mga 50 pieces pa lang yung natapos ko gawin. <laughs> Kasi, <laughs> gabi na kasi kami dito umuwi. Parang ganun. So, wala akong time na gawin yung souvenir niya. Pero, tatapusin ko to dapat. Dapat matapos to. Ayan, kakatingan natin mga moms and sirs. Dali lang itong katingan. Ilalagay ko na lang dito kasi yung paglalagayan, nagamit ko din. Lagyan ko din ng souvenirs. Ganito lang. Ganda, di ba? Hindi ako nakatulog. Gumising ako alas 2 ng umaga. Then, nagdilig kami ng husband ko dito. Tapos, wala na. Sabi ko kasi, dapat gagawin ko to na early kumbaga. Para marami pa kasing gawain sa bahay. Kailangan madami.
Marami pa kasing kailangan. Marami pa naman doon. <laughs> Ito lang yung pinasuyo ko na kunin sa husband ko kasi nandito lang. Ito talaga yung pot na sa corner lang kumbaga ng mesa. Hindi mo kailangan buhatin lahat-lahat yung nasa harap para makuha mo yung pot na Arunpie. Kung kulang man, papakuha ko na lang sa husband ko yung iba. Pero ito lang yun muna. Ito mga moms and sirs, yung finished product na ginawa namin ng husband ko. Nagpatulong ako sa kanya na lagyan ito. Kasi ako itong maglalagay nito ng pangalan. Ayan. Medyo pahirapan lang to kasi yung pot na to, walang available na color white sa mga store. Ilang store yung napuntahan namin ng husband ko. Then yung merong isang store na may stock sila na maliliit. Ito, na maliliit na pot, pero hindi white pot, kundi red. Yung nagdesisyon kami kumbaga ng husband ko na bilhin na lang yung red pot and then pinturahan na lang dito. Pinturahan, parang ganun. Kaya ito yung kinalabasan niya. Ayan. <laughs> Pininturahan, tapos bumili kami ng copper gold, parang ganun. At tapos nilagyan lang ng konting design para maganda tingnan. Ayan. Lagay ko muna dito. Then, at ito yung mga cacti na in-order ko sa Benguet. Then, dumating last last week. Then, natapos ko din i-repot silang lahat. Masaya lang kasi naubos yung mga pots na binili namin ng husband ko last last week. Kaya napag-isip ko kung paano ko ma-repot silang lahat. Kumbaga kung paano matapos ko silang i-repot. Kaya, yung ibang mga succulents na nakapotted sa clay pots na malalaki, kinuha ko, kumbaga, trinansfer ko sa plastic pots na malalaki. Kasi marami naman ako ditong available na plastic pots na malalaki. Kaya ayun, natapos kong i-repot silang lahat. Actually, nagpasuyo ako na tulungan ng husband ko. Kasi yung mga cacti dito, ano ba, katulad ng ito, na super masakit yung tinik. <laughs> Nagpatulong ako sa kanya kasi di ko talaga kaya na ako lang talaga mag-repot. Pero kahit anong ingat namin dalawa, as in, natutusok pa rin ako ng mga tinik nila at hindi ako makatulog <laughs> kasi ang sakit ng mga tinik. Minsan kasi na hindi ko nakikita ba na may mga tinik pa pala na Nandun pa rin sa balat ko. <laughs> Lalong-lalo na dito sa kamay ko. Medyo madumi. Wala na akong available na na gloves. Kaya ayun. See, ang ganda, di ba? Plano ko, ilagay dito sila sa labas pag mag-stable na, kumbaga. Magpapasuyo ako, magpapagawa ako dito ng layer din sa labas para lahat ng mga cacti doon ko i-display. Pero sa ngayon, dito lang muna sila. Ipapa-adjust ko muna sa klima natin at ipapa-adapt ko dito sa location natin. Lalong-lalong lowland kasi baka, alam nyo na, <laughs> baka mamatay. <laughs> Pero ang ganda pala ng mga flowers nila. Uy. Kasi yung mga succulents, pag may kumbaga, may mga flowers, kinukuha ko. Pero iba sa mga cacti, pinapabayaan ko lang. Pero minsan, kinakain ng daga. <laughs> Kaya yun, nawawala yung flower. Ayan mga moms and sirs, salamat sa panonood at sana suportahan niyo ako sa susunod ko pang vlog. At Happy Father's Day sa mga tatay dyan. <laughs> At Happy Father's Day din sa husband ko. Thank you so much. Bye-bye. Sandali. Okay. Papakita ko sa inyo dito yung mga naka rain or shine ko ng mga succulents. Charan chan chan, charan chan chan. Ang ganda, diba? Malapit nang ma-overlap niya yung pot niya. Eto, super lush. Uy, marami pang ano ba? Asopre dahil sa kanlaon. Ay, papakita ko pala sa inyo yung kanlaon. Ay, hindi makita sa... Ayan, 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 ayan. Medyo natatabunan ng ulap, pero okay lang yan. Yan yung kanlaon, kumbaga mga <laughs> moms. Malapit lang dito yung kanlaon sa amin. Ayan. May mga asopre pa kumbaga dito. Ayan lang mga moms and sirs. Thank you so much. Bye-bye.